Yan yung mahirap pa sa ganyan, no? Nasa ano ka, gutter ka, tapos nasa kalsada. Mahirap pag ganyan kasi baka masagi ka. Tapos kami ng kapote ng ate, oh. Ayan, ganyan yung kapote ko. Ayan, ganyan, oh. Yung nasa unahan ko. Coat, ano siya, kapote siya pero coat siya, pero hindi siya poncho, hindi siya Batman.
Got me spinning like a ballerina.
Kulay itim lang yung akin eh. Ayoko kasi ng poncho kasi eh, may napanood ako noon eh, na sumabit yung kapote niya sa kadena yata yun, o sa ano, sa gulong sumabit. Yun, laglag yung ano, angkas yata yun. Kaya ang kapote ko, coat. Ayoko rin yung up and down kasi hassle yung up and down. Kasi magsusuot ka pa ng pantalon, magsusuot ka pa ng jacket, tapos titila din naman yung ulan.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. Oo.
Magbabaklas ka ng taas, magbabaklas ka ng baba. Eto wala na, isang zipper mo lang, wala na. Para lang siyang jacket na mahaba, pero hindi siya yung Batman. Kaya maano mo pa rin siya. Ayan, pwede mo pa nga siyang panipisan eh, paliitin, kasi may zipper to sa gilid. Ay, si ano, may buttons to sa gilid eh, para hindi lumalaylay yung ano, sobra. So yun nga lang, medyo basa yung, kung malakas yung ulan, mababasa yung pantalon mo, ilalim, yung kung nakasapatos ka, mababasa yung sapatos mo. Pero nakatsinelas kasi ako ngayon eh, kasi alam ko naman na tag-ulan, kaya ay, hindi pala tsinelas. Ano ba tawag sa ganun? Crocs ba yun? Crocs na parang sapatos, hindi siya yung Crocs na diipit. Para pa rin siyang sapatos. Kasi alam ko, sabi nila hinuhuli daw yung Crocs eh. Ah, malamang hinuhuli yun talaga yung Crocs. <laughs> Hindi, yung Crocs na brand ng tsinelas. Na kasi yun, lumakas dito. So sulit yung kapote. Sulit na rin. Yun oh, lumakas oh. So yun na, hindi na masama, hindi na nakakasama ng loob pala yung pagsusuot ng kapote kasi dito lumakas sa Buendia.
Wala kasing lay-by dito. Ito yung lay-by eh. Pwede sana dito kaso wala kang pasukan dito. Eh, ayun, meron pala oh. Ito alanganin. Ayun yung mahirap oh, sa ganyan no. Nasa ano ka, gutter ka, tapos nasa kalsada. Mahirap sa ganyan kasi baka masagi ka. Kaya yun isa sa iniiwasan ko. Kaya pala, pag alanganin yung tawag dito, alanganin yung pwesto mo tapos biglang umulan, wala, kailangan na i-secure yung wallet, yung cellphone. Eh, wala, basa kung basa hanggang sa makahanap ng pwesto na mapaghihintuan na safe para magsuot ng kapote. Yun, ganun talaga. Kaysa maano ka pa, diba? Masagi, mabangga. Tapos minsan naman baka ikaw rin ang maging cause ng traffic, di ba? Yung ganun. So, siyempre, pakitang tao daw natin yan kasi nakakamera daw tayo. <laughs> Hashtag pag naka-open ng camera. <laughs> So, ayun, wala na. Huminto na ulit. Humihina na ulit yung ulan.